Habang yung iba po, katulad ni Bato de la Rosa, Robin Padilla, may mga resolution yan eh. Ano nga yun? Na kuno ay dapat talagang pabalikin na ng Pilipinas si Digong. Kahit si Cayetano, meron na rin inihain nata na resolution na um, ilagay na lang daw under house arrest etong si Digong. <laughs> Talaga ba lahat yan may magagawa? Talaga ba? Lahat yan may magagawa? At bakit? Ba't kayo sobrang abala sa kalagayan ni Digong? Hindi naman yan trabaho niyo eh. Diba? Kung tutuusin, hindi yan ang trabaho niyo. Oh. Hindi ba kayo, hindi niyo ba napapansin na mukhang nag-i-enjoy si Sara Duterte? Ginagamit ni Sara Duterte ang pagkakataong ito para siya ay bumida, ibida. Oh. Yung kalagayan ni Digong. Parang binibenta ba si Digong? Nga naman, ay magandang preparasyon yan para sa susunod na sa twenty twenty-eight. Anyway, ito namang si Bong Go, nagmamakaawa na sana daw ay, yun nga, uh, kamakailan kasi nagbigay na ng huling habilin atong si Digong sa pamilyang Duterte. At ayon nga dito kay, kay Bong Go, nagsilbi daw sa bayan ang ating Pangulo, ang dating Pangulo, natural, nagsilbi nga ba? Uh, totoo ba na malinis ang kanyang intensyon sa kanyang pag-serve, pagsilbi sa ating bayan? Yun kasi ang katanungan eh. So ito ngayon ang taktika, ito ngayon ang uh, style naman ni Bong Go. Magpaawa, 'di ba? Gamitin na rin yung sitwasyon para siya kuno ay isipin ng para isipin ng mga kababayan natin na meron siyang ganyang ugali, yung pagiging maawain sa mga matatanda at kung ano-ano pa. Pero yun na nga, kailangan na daw magpahinga rin talaga na itong si Digong. Ano nga ang sabi ni Harry Roque na posible daw magkagulo kung ano man ang mangyari kay Digong sa the Netherlands? Kung sakaling mamatay na doon, magkakagulo? Bakit? Eh nung naaresto nga, wala namang kaguluhan eh. Di ba pinagyayabangan na itong mga D D S na kuno, kung sakaling maaresto nga si Digong, bago pa man mangyari, magkakagulo daw. So ngayon, yung ganitong klaseng uh, litanya na si Bong Go, mukhang nakikinikinita ng maraming kababayan natin. Nasusunod na ito si Bong Go. Parang ramdam na niya kasi. Kaya ganyan siya ngayon.